Ng mga paikot-ikot, probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming syudad. Kilala ko kayo. Laking pulis ako. Ayaw ko na lang magyabang kung bakit, pero laking pulis ako. Tatay ko noon gobernador. Ako na mayor at tagal. Alam ko kayo diretso-diretso. Alam mo, kayo pumasok, mas isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may badge, yun na yun. At naghahanap ng hanap buhay, dagdag sa sahod ninyo. Alam ko na ang sahod ninyo maliit. Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo. Talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyong mga ulol na ugok. Putang ina, hindi kayo na gusto niyo mas habang pulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Yung iba nagbababae, may asawa, yung iba naman mag-ambisyon, gusto ng kotse, gusto ng magandang buhay. Di ba't kayo pumili na pagkapulis? Alam naman niyo talagang mahirap. Mahirap talaga ang pulis. Eh, entry fee ninyo lang. Eh kaso, nag-aambisyon kayo ng mas malaking kita. Kunin niyo dyan sa mga vendor, sa mga driver, kung anong kaputahan ng magkapera lang. Minsan hold up, minsan mga inosente tao, sinisita ninyo kung ano-anong kalukuhan na sinasabi ninyo. Yung makita ninyo yung mga nakaparking dyan, babae at lalaki, naghalikan lang, huli ka agad. Anong pakialam ninyo? Huwag hanap kayo ng mali para magka pera. Gusto ko yung ihulog dyan putang inang Pasig na yan. Pero wag na lang, kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin ko kayo ng magbalik kayo dito, mag-swimming trunks. Linisin ninyo yung Pasig River. Inumin ninyo kasi madumi. Putang ina kayo.
Yang ano, uh, bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa uh, South. Kulang ang pulis sa Basilan kasi mayat maya pinagpaputok-putok yung mga istasyon doon, no, ubos. Kayo, lahat, ngayon nandito, uh, kasali kayo sa Task Force uh, South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga dalawang taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito, doon na kayo ilibing. Wala naman kayong mga... Doon ipakita yung kalokohan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Putang ina, tapos na training ninyo araw-araw. Ano retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yung gano'n eh. Galit kayo sa akin, hintayin ninyo kung matapos ang pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na leche kayo, papatulan ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you two weeks from now, fifteen days. Mag, uh, ano na kayo, start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign. Otherwise, ayaw ninyo, hanapan ko kayo ng mali. Kaya, kaya kayo nandito, mga gago kayo eh. So meron talaga ako masilip. Either I will dismiss you. Alam mo, kailangan ng Pilipinas, isang squad ng Army, Navy, pati Air Force, Police, to keep track of you. Kasi karamihan ng mga pulis, yung na-dismiss, yon ang mga sindikato kasi may alam kayo. Kayo ang pinakadelikadong kriminal pag naalis sa pulis. Alam ninyong pasikot-sikot eh. Alam ninyo kung putang ina, papatayin ko talaga kayo harap ng Pilipinas. Kayo ang magdroga-droga, anak mo. Pasensya na lang. Hindi ako magdalawang isip.
Kayo ang uh, extrajudicial killing talaga. Totoo yan. Pag naalis kayo, if you opt to retire, then behave. Maghanap kayo ng hanap buhay ninyo na malinis. At kayong mga pulis na dati mga sindikato, wag na wag kayong pumasok. Because I will create a battalion para lang to keep track of your movements. Because it has been the sad experience of this country that the most vicious criminals are karamihan ex-police or sometimes ex-military man. Kaya kita mo sa Mindanao, mga kuratong baliling ng mga dating military. Kayo yan eh. Masanay kayo sa mga kriminal. At nasa kayo kayong pumatay. Kaya tuloy napapasama sa anti-illegal campaign kayo. Binibigyan kayo ng pera, tama yan. Ang mali, ang mga ulol at saka walang utak. Alam ninyo, ang pulis bibigyan mo ng pera. Yan sila. Kasi pag walang trafficking, walang buy and sell, walang trafficking, walang mangyari. We're trying to get rid of the supply. Kaya pumunta yan sila, may pera, magkunwari bibili. Nangyari itong mga gagon to, hindi, hindi binigay yung pera, pinatay yung mga pusher, kinuha yung shabu, ipinagbili, tapos pati yung pera binulsa. So do not be surprised about these allegations uh, they are being paid. So how are you supposed to enter into a trafficking event kung walang nagbibili, wala rin nagpabili, walang trafficking? Eh di possession lang, bailable. Kaya ganon yan. Diyan nagkakandaloko. Hindi ko alam ilan nangyaring ganon. But do not be surprised if they are there to buy. And sabihin na binigyan sila ng incentive. Mayroon rin incentive. Mayroon rin operational fund. How much I gave them? one hundred fifty million. Para lang magbili ng mga... May yung iba, yun ang nangyari. Sabi nila, binibigyan sila ng five mil, ten mil. Putang ina, bakit ko kayo bigyan ng pera? Trabaho ninyo pumatay. Leche. Bigay ako ng pera. Ulol. Kaya kayo binigyan ng baril, kaya pagka lumaban, di barilin mo. Daan ako ng Pasig River, wala akong nakita ang water lily.
So, prepare to move up. Doon, makita mo yung kagaguhan mo doon. Kwentro mo doon, Abu Sayyaf, pati mga Tausug. Mga kaya, doon kaya. Ang inyong buisit kayo. Ano, dalawang taon lang sa pulis, gusto kotse kagad. Gusto ng bahay. Pero mga maggago na ulol kayo. Kaya nga nag-i-standby, nagpapatrol na, nandyan sa mga barbar. Kaya yung mga magaganda dyan, gusto ninyo inyo. Eh, wala kayong pera, ayan. Ewan ko ilang tao na pinatay ninyo na anong inosente na walang kamuwang mo. Pero kung hindi ko kayo palusutin, totoo lang. Huwag ninyo akong hamunin ng barilan, talagang papatulan ko kayo mga putang ina ninyo. Hintayin ninyo ako, six years from now, kikita tayo ulit. Let's kayo. Sabi ko, hindi ako yung presidente na galing dito, ha? Yung mga pitsugin. Na pinipili lang ng mga mayaman dito sa Manila kung sinong kandidato nila. Ako'y hinalal ng tao. Hindi ba matalo sa pagmahal lang sa pulis? Kita mo ang Davao. Walang abusado, walang checkpoint, wala lahat. Buhay ng mga tao doon. May bakit nabubuhay yung mga pulis doon? Simple lang ang buhay nila. Kayo. Pero karami ninyo mga ulol kayo. Putang. Sayang yung sweldo-sweldo ng gobyerno sa inyo. Alam nyo, alam ko kultura ng pulis. Two out of five. Sa inyo, tagdadalawang asawa. Yan ang sakit ninyo. Kasi nga, pagka naka-uniforme, may baril, may badge, kala mo sino na ang mga ulon. Putang ano. Ano, nabibika na rin yung sarili ninyo. Tumindig kayo dyan. Maghintay ako pag kausapin ko kayo. Biya. Huwag kayo umalis dyan. Yan ganong forma na yan. Putang, buhusan ko yun. Pag may nakita ako nag-relax sa sipain kita, tignan.
Ng gobyerno. Pati yung damit ninyo lahat gastos ng gobyerno. Then you fuck your goddamn work. Pinapahiya ninyo ang gobyerno, sinasayang ninyo. Kami dito sa itaas, tingnan mo anong ginawa ninyo sa Chief P N P. Kakaproblema, napahiya tayo lahat. Kaya ninyo ang Basilan? Ha? Ah, punta kayo ng Basilan. You, I will give you about ten days. Uh, prepare, shift na to. Mag-task force ka ng Basilan. Kulang doon kasi pinapaputok nila yung mga stasyon doon eh. Okay, dala kayo ng bala, armas, marami. But prepare to maintain order dyan sa lugar na yan. Wala kayong... Ako, kung magtanong kayo ng mga taga Davao na pulis o mayroon dito, gano'n na lang ako magmahal ng pulis. Lahat yung ospital ng asawa, anak. Sabi ko nga dito eh, kung may problema kayo, pera, nagka-cancer yung sino man, nanay mo, tatay mo, asawa mo, pumunta lang kayo dito at bulungan mo ako, maghanap tayo ng pera. Pero yung para sa bulsa, because you want more than anything else, wala gusto ninyo pera, and you get it from the people, pinapahiya ninyo ang gobyerno, para kayong bandido, ay nako. Sabi ko, hindi ako yung mayor na takot-takutin ninyo ng putang ina. Alam mo, sa totoo lang, prangkahan ko kayo. Pagka pumasok kayo sa doon, patay ka talaga kayo. Lit. <laughs> Ipapatay ko talaga kayo. Bahala na yung human rights, bahala na yung korte pagkatapos ng termino ko. At least mawala kayo, okay na. I will not hesitate to order your killing. Busit yung lahat. Buti, hindi kayo na-assign sa Davao. Batuta na. Tanong kayo dyan sa mga sana Davao, hampasin ko kayo ng batuta.
Butit lang, naabutan ninyo presidente na ako dito. Sa Davao kayo, magbabatuta talaga ako ng pulis doon. Ay, nako. So, barilan, naghahamon ako ng barilan ng pulis. Hindi ako ng ano na security. Hamunin kita yung dalawa lang tayo sa kwarto. Pabunutin ko kayo ng baril. Sige, kuha ito. Prepare them to